Hello mga idol. Viral po dito sa aming isla na umuwi galing sa Saudi dahil sa pinauwi na sa sobrang ganda. At nandito na po mga idol, nandito ako sa kanya at <laughs> tatanungin natin kung gaano ba siya talaga kaganda at bakit siya pinauwi ng kanyang amo. Nag-OFW to nang galing Saudi Arabia. Tingnan natin kung gaano ba siya kaganda ng mga idol. Ito siya mga idol, oh. <laughs> Ito mga idol. Oh. Ayan, ayan mga idol. Maganda ba di ba mga idol? Oh. Ito, maganda mga idol. Oh. <laughs> Pinauwi yan. Galing Saudi mga idol sa OFW. Pinauwi ng amo niya kasi sa sobrang ganda daw. <laughs> Napatunganga yung mga taga Arabian <laughs> dahil sa sobrang ganda. <laughs> Ayun. Nice kayo. Ano to? Ba't ka pinauwi ng iyong mama? <laughs> Oh, mama amo pala. <laughs> Nice. Ba't ka pinauwi ng iyong mama? <laughs> Ayaw magpa-interview mga idol. <laughs> Sige na lang mga idol, huwag na lang.